Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Sa videong ito, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng ice buko candy. Ice buko? Buko. <laughs> Ice candy na buko flavor. Putol yung video ko kanina. Wait lang. Ayan. Naputol. Itong niluluto ko, ano to siya, pampalapot. Para siyang condense. Ito yung, ang ingredients pala nito, 8 cups na tubig at 1 1/2 cup na cassava flour, tapos 3/4 na asukal, tapos 1 cup na powdered milk. Hinahalo ko lang siya ng dahan-dahan hanggang sa lumapot. Ayan, itong texture na to, pwede na to. Pagkatapos nito, ililipat ko siya sa mixer. Hi guys, ito yung gagamitin kong mixer na ang ganda ng kulay, kulay pink. Matagal na to sa akin, ilang taon na ba? Ba, ang ganda. Ang kinis pa niyan. Ngayon ko lang uli nagamit. Ayan. May ano na siya dito, pero okay pa rin siya. So, sobrang tagal na siguro. Tapos, ang ganda ng kulay, kulay pink. At ito yung kaninang niluto ko, malamig na. Nilipat ko na siya dito sa mixer. Tamang-tama lang yung lapot niya.
Kunin lang natin to. Ayan, bumalik na ulit yung ilaw. Ano ko lang to siya. Mimix ko lang. Sobrang ano nga eh, nag-maximum, hindi pa pala siya nag-maximum. Ayan. Dahan-dahan lang. Number one lang to siya. Ayan, at lalagay ko na yung iba. Hindi ko siya mailagay lahat kasi maximum na yung ano niya. Lumagpas na sa maximum yung laman. Mamaya ko na lang ilagay yung ano, yung evap kapag nailipat na sa malaking lagayan. Yan. Pwede na yan. Pwede na yan. Lakasan ng konti. Oops. Okay na siguro to. Namamatay talaga yung camera ko. Ayan guys, nagbabalik po ako. Ito, nailipat ko na siya sa ibang lagayan. Ilalagay ko na ang gatas. Dito ko na hahaluin. Bale, tatlong ano pala to, evap. Ayan, hahaluin lang. Hahaluin lang ng mabuti. Lalagay ko na rin pala yung buko. Konti naman ang buko na to.
Ayan, sobrang lapot. Lalagyan natin siya ng tubig. Isang basong tubig lang. Para hindi siya lumabnaw. Hop. Mukhang malapot pa rin siya. Nadagdagan ko ng isang basong tubig ulit. Ayan, malapot pa rin. Dagdagan ko na isa pa. Ayan, okay na to. Ayan guys, nahalo ko na lahat yung mga ingredients niya. Ngayon naman ay babalutin natin siya. Ito. Ayan. Yes! Ayan guys, may bumili ng ice candy ko. Kasi nakagawa na ako kagabi. Ito, pangalawang ano na ito, batch. Ayan. Kapag naparami kayo ng lagay, bawasan nyo. Isakto nyo lang sa kung magkano yung bebenta nyo. Ayan. Ganyan siya. 10 piso may bibili. Hello guys! Ayan, natapos ko na rin ang pagbabalot ng ice candy. At nakagawa ako ng 74 pieces sa sukat na 1 3/4 na plastic. Itong plastic ang gamit ko na to. Ayan, matibay ito siya. So, nakagawa ako ng 74 pieces at maibebenta ko rin siya ng 10 pesos ang isa. Kaya, tubong-tubo na ako dito.
Sa puhunan kong 300 pesos. Ito yung 10 piso ang isa. Ganito siya kalaki. Yan. Yan. Sakto lang sa 10 piso. Alam naman natin ngayon na napakamahal na ng gatas, asukal. At kahit nga yung buko dito sa amin, nagmahal na rin. Nasa 40 pesos ang isang pirasong buko. Itong ginawa ko na to, dalawang pirasong buko lang ito. At ayun na nga, nagawa ko siya ng 74 pieces. So, yun na nga guys, sa mga gustong magnegosyo, pwede nyong subukan ito, lalo kung matao sa lugar nyo, o kahit sa eskwelahan, talagang ito yung hahanap-hanapin ng mga estudyante at ng mga kabataan sa ngayon. Bata matanda, mahilig sa ice candy, lalo sa panahon ngayon, sobrang init. Pantawid init tong ano na to, tong ganitong negosyo. At marami pang pwedeng gawing ice candy. Uso ang ano ngayon, mangga. Mura ang kilo ng mangga. At marami ngayon makikita mo sa palengke, mura na lang, bagsak presyo ang mangga. Masarap din ang mangga. Iisang proseso lang ang paggawa neto. Mangga, kahit anong flavor, iisa lang ang proseso. At meron pa, hinahanap sa akin na flavor, avocado. At ang avocado ngayon ay mahal pa yata ang kilo. Nung tinanong ko sa palengke kasi nasa 140 pa ang kilo. At hindi pa yun hinog, hilaw pa yun. So, ayan. Ang nagawa ko lang ay buko kasi ang buko, talagang itong buko ay best, ano sa akin to, best seller sa akin to mula pa noon. Pangalawa yung mangga at avocado. Gusto ng mga matatanda yung avocado, kaya lang sa ngayon hindi ko pa magagawa kasi mahal pa ang kilo. So ito nga muna ngayon ang ginawa ko. At kahit hindi pa matigas yung ice candy ko, binibili na katulad kanina. Habang nagbibideo ako dito kanina, may tumawag sa akin, pabili daw ng ice candy. Kaya ayun, sabi ko hindi pa matigas, okay lang daw, 'di ba? Basta masarap yung gawa nyong ice candy, matigas o hindi, bibilhin nila yan. Ayan. At hanggang dito na lang ako. Thank you.